Patay ang isang kolehiyala sa Maynila matapos mahulog mula sa rooftop ng isang condominium. Ang aksidente nangyari raw kasi habang nag... Mart?
Sige, selfie. Pa more.
Yan, sabi ko. Nasa gitna ng aksyon si Jen Calimon.
Mm.
Magtatapos na sana sa kolehiyo sa susunod na taon ang labing-walo anyos na masscom student na si Christina Marie Pagalilawan. Pero hindi na ito mangyayari. Dead on the spot si Christina matapos mahulog mula sa roof deck ng dalawampung palapag ng condominium building sa Ermita, Maynila pasado alas singko ng hapon kahapon. Ayon sa mga otoridad, nagpipicture daw ang dalaga kasamang isang kaibigan nang mangyari ang aksidente. Sinubukan daw mag-selfie ni Christina, pero nasandal siya sa mababang harang na pader ng roof deck at bigla na lamang nahulog.
Uh, selfie sila na nakaharap sila muna dito sa building. Tapos nung hindi sila makontento nga, uh, mas maganda yung view syempre pag nasa labas. Humarap sila sa labas, nagkuha. Maya-maya, eto ng victim natin, uh, pumost siya ng konti doon, naghiwalay sila. Habang eto namang witness natin, busy siya, tinitignan, nire-review yung mga picture nila. Mamaya nakita niya na lang, wala na yung ano niya, yung kaklase niya.
Nakakapit pa raw si Christina sa window holding pero hindi na siya nasagip pa ng kaibigan.
Actually, nakakapit pa yung victim natin dyan. Kaya siguro sa kabigatan niya, pumilipit pa yung kamay o bali ang kamay niya, yung braso niya.
Under construction pa raw ang gusali, kaya wala pa itong railings o harang. Inaalam pa ng M P D Homicide Division kung may naging kapabayaan ng pamunuan ng gusali.
Mm, kami ang tatanungin, etong wall na to is napakababa. Hindi namin ma, uh, ano yan, kung yan ba yung standard na taas. Kung lampas ng bewang, nevertheless, wala siyang railing. Wall lang siya. Tapos, itong wall na to, kung uupo ka, hindi siya pantay.
Tumangging magbigay ng pahayag ang pamunuan ng condominium. Wala namang nakikitang foul play ang mga otoridad sa ngayon. Labis naman ang hinagpis ng pamilya ni Christina. Kahit ang kaibigan na kasama nito bago maaksidente, tulala at halos hindi makausap. Umapaw naman sa social media ang pakikiramay ng mga kaeskwela ni Christina. Dinala na sa Saint Rich Funeral Home sa mga labi ng dalaga. Nakatakda itong iburol sa kanilang bahay sa Laguna. Umaaksyon, Jen Calimon, News five.
Be sure to come back. News five everywhere.